What's up? It's your boy Marky Boy once again and welcome na naman sa ating panibagong vlog for today. Bago natin umpisahan ang vlog, ipasok ang intro.
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. A sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be
Ay, nasa mall.
Hi, sir.
<laughs> Loka-loka talaga to. So ayun, nakuha namin yung LS2. Sobrang mura. Nasa ano lang, nasa 2K na lang. Yung original price is... B, magkano yung original price nun?
4,000 plus.
Alright.
Nasa 4 plus. Mas 2 na lang.
Ayan o. Nag-iisa na lang kasi yun, 50% off. Kaya naman na namin. Babush! So kung nakita niyo yung video kanina guys, no? Bumili nga tayo ng bagong helmet. Kasi yung dati nating helmet na Evo Draconis, ibinenta na natin. So kaya nga sabi ko, ngayong taon, gagawa tayo ng panibagong panimula. So sinimulan ko sa pagbili ng bagong helmet. Nag-canvas kami ng girlfriend ko, which is nandyan siya sa camera natin ngayon. Bumili tayo ng LS2. Nagkataon lang, medyo naging mura yung nabili nating helmet kasi nag 50% off siya guys. Yung sa halagang 4,100 plus, nasa ano na lang, 2,000 plus na lang na natin nabili. Yung model nga pala ng LS2 na yon ay LS2 Rapid. Hindi ko lang din alam kung anong tawag sa colorway niya. But hinihintay ko na yung opportunity na bilhin yung helmet na yon kasi nga siguro tawag na rin ni Lord para mag-umpisa tayo sa bagong season ng ating pag-motovlog. So, ayan. Ayan, LS2. Unfortunately, wala na siyang box. Kasi yun nga, sabi daw doon, nag-iisa na lang din talaga siya doon sa shop na yun, no? Doon sa mall, nag-iisa na lang siya. So, pakita natin. Hey! Ayan, sobrang ganda. Medyo, hindi naman siya sobrang layo sa color ng motor ko kasi yellow nga eh. But kung makikita niyo, ipapop ko sa screen yung bagong itsura ng motor ko, yan. May pagka blue, red, yellow na siya. So, fit naman siya, no? May konting white, blue, and pagka red. So, ayan. Ang original price nga pala niya is 4,179. And ayan, 50% off. May orange tag. Ito na siya. Yun nga lang kasi wala na siyang mga freebie na sticker kasi nga nasa mall. Hindi siya gaya sa pag nasa shop talaga. So yun, dual visor na ba siya? Hindi siya. Single visor lang. Hindi siya dual visor, but no worries kasi hindi ko naman madalas ginagamit pag dual visor. So ang size nga pala nito guys is large. Large yung napili nating size. Kasi mahalaga sa akin yung sizing ng helmet guys, especially yung frame. So tatanggalin natin.
Wala na, tapo na rekta. Yan. Fit check. Ready na tayo. Ready na nga ako mag-vlog ulit guys. So medyo matatagalan pa yung pag-vlog natin sa motor actual ride talaga guys. Kasi pinag-iipunan ko pa at pinag-iisipan ko pa kung anong gagamitin nating action camera. Pero don't worry kasi may lalabas tayong ibang content. Gaya ng meron pa ako isang motor, ilalabas ko yun sa next vlog after nito. Pasensya na, medyo nangangapa tayo sa pag-video, paggagawa ng content, but pinaka-importante, nakasimula na tayo ulit. Ang pagbili ko ng helmet na to, ang simula ng bagong series ng mvpmotovlog. Kung di ka pa nakasubscribe, don't forget to subscribe and like the video. Mag-comment ka kung hanggang ngayon, andiyan ka pa rin nakasuporta. Maraming salamat. Peace.